Nakiisa rin ang mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo sa pagdiriwang ng ika-isang daan at labing walong anibersaryo ng Kalayaan ng Pilipinas. Ito ang balita ni Amiel Pascual.
Iba't ibang gimmick ang isinagawa ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo upang makiisa sa pagdiriwang na ika-isang daan at labing walong anibersaryo ng Kalayaan ng Pilipinas ngayong taon. Sa France, isang Filipino dish breakfast ang handog ng embahada sa pangunguna ni Ambassador Maria Teresa Lazaro. Sa Dubai, isang job fair naman ang inorganisa ng konsulado kung saan dumagsa ang mga Pinoy job seekers mula pa sa iba't ibang panig ng U A E.
Especially in times when there are, uh, when they have labor issues, just in case, or when they have contract issues, we will always be there to assist them.
Total of near two thousand ang nakuha na uh, kababayan nga magtatrabaho talaga sa kanila, different companies today.
Sa Cambodia, isang gala dinner naman na nagtatampok ng formal at tradisyonal na kasuotang Pinoy at auction ang isinagawa upang makalikom ng pondo na gagamitin sa medical mission na siyang susunod na proyekto ng embahada. Sa Australia, nakiisa ang U N T V sa Barrio Fiesta na nagtatampok naman ng iba't ibang pagkain at produktong Pinoy. Ipinakilala rin ng ating mga volunteers ang mga public services na ipinagkakaloob ng ating istasyon, hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa Australia. At sa Taiwan, nagsagawa ng sariling bersyon ng Panagbenga Festival ang Manila Economic and Cultural Office o MECO bilang selebrasyon ngayong taon.
Every year, nag-feature kami ng isang, uh, isang magandang lugar o sa isang magandang kultura, isang kinaugalian ng Pilipinas, ng mga Pilipino.
Iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang nagkaloob ng libreng serbisyo sa ating mga kababayan gaya ng S S S, Pag-ibig Fund at O W A, DOLE at Department of Tourism.
Lahat yan nagtulong, nagtutulong-tulong para maitaguyod natin, ma-promote natin ang bansa natin dito sa Pilipinas. Hindi lang ma-promote natin ang bansa natin sa Pilipinas para mapagsilbihan din natin ang mga kababayan natin dito.
Nakipagtulungan din ang Taipei City Government sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng serbisyo sa ating mga kababayan gaya ng libreng massage, haircut at health check. Sa taong ito ay lalo pang naipakita ng mga Pilipino ang pagiging malikhain at makabayan at ang di matatawarang galing at talento sa anumang larangan na siyang simbolo ng pagmamahal sa ating bansang Pilipinas. Mula rito sa Taipei, Taiwan, Amiel Pascual, U N T V News Worldwide.